Halina't pag-usapan natin dito, mga boss idol, ang natupad na pangarap ni Ja Morant na madakdakan si Victor Wembanyama ng harap-harapan. Laking momentum nga at kasiyahan nga ang nakuha dito ni Ja Morant. Pag-uusapan na rin natin ang balitang jackpot ang Lakers sa gagawin nilang blockbuster trade sa susunod na linggo. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Halina't unahin natin dito, mga boss idol, si Ja Morant. Maraming ang natuwa ng mga fans ngayong araw matapos sa wakas magawa na ni Ja Morant ang pinapangarap nitong madakdakan ng harap-harapan si Victor Wembanyama. Alam naman nga natin na nitong season ay isa nga sa sinabi ni Morant sa kanyang mga interview na gusto niyang madakdakan harapan sina LeBron James at Victor Wembanyama. Nagtapos nga sa score na one oh six to ninety-eight ang kanilang laro. Kumana nga dito si Ja Morant ng twenty-six points, ten assists, habang nagtala naman ng twenty points, seven rebounds si Wembanyama. Marami nga ang nagsasabi ngayon na maraming kailangang i-improve ang laro ni Wembanyama at sinang-ayunan naman nga ito ng ilang mga analyst. Kahit nga mismo ang kanilang team, naiinis na rin naman dahil balik na naman sa losing column ang kanilang kupunan. Pinagkaguluhan nga sa social media ang mismong highlights ni Morant. Unang dunk, unang in-your-face dunk nga ito, mga boss idol, ngayong taon para sa kanya. Marami pa nga itong gagawing nakakabilib na dunk at yan nga ang ating aabangan sa mga susunod nilang laban. Sa kabilang dako naman, mga boss idol, tungkol sa bubuuing bagong Big Four ng Los Angeles Lakers. Lingid nga sa kaalaman ng nakararami, tatlong panalo at walong talo na nga ang mismong win-loss record ng team na ito simula nang makuha nila ang play-in tournament championship. Malaking dagok nga ito para sa kanilang standings dahil simula nga nang sa pagiging top four nito sa West ay dumire-diretso nga ito pabagsak. Kaya naman maraming mga analyst ngayon, lalo si Kendrick Perkins, ang nagsasabi na kailangan ng bumuo ng plano si Rob Pelinka upang sa ganon makasabay sila sa ilang malalakas na contender. Kung inyo ngang mapapansin, wala nga halos nag-step up sa Lakers kapag nag-struggle ang kanilang dalawang superstar. Kaya naman nagre-resulta ito ng kanilang pagkatalo. Kasabay nga ng sunod-sunod nilang talo, dito na nga papasok ang sinasabing paggawa ng trade. Ayon nga sa lumabas na balita, target nga ni Rob Pelinka na makakuha ng player na athletic at may shooting. Ibig sabihin, ang pinaka-target nila ngayong makita o makuha ay sina Zach LaVine at Dejounte Murray na parehong athletic at may shooting sa labas. May depensa rin naman nga ito sa perimeter na talaga namang mapapakinabangan at matutulungan si LeBron James.